Mitolohiya ng Taga-Rome, Baitang sampu. Ang salitang mitolohiya ay nangangahulugang agham o pag-aaral ng mga mito o myth at alamat. Tumutukoy rin ito sa kalipunan ng mga mito mula sa isang pangkat ng tao sa isang lugar na naglalahad ng kasaysayan ng mga Diyos-Diyosan noong unang panahon na sinasamba, dinarakila at pinipintakasi ng mga sinaunang tao. Ang mitolohiya ng mga taga-Rome ay kadalasang tungkol sa politika, ritual at moralidad na ayon sa batas ng kanilang mga Diyos at Diyosa mula sa sinaunang taga-Rome hanggang ang katutubong relihiyon ay mapalitan na ng Kristyanismo. Kabayanihan ang isang mahalagang tema sa mga kwentong ito. Itinuring ng mga sinaunang taga-Rome na nangyari sa kanilang kasaysayan ang nilalaman ng mga mito kahit ang mga ito ay mahimala at may elementong supernatural. Ang kanilang mitolohiya ay hinalaw mula sa Greece na kanilang sinakop. Labis nilang nagustuhan ang mitolohiya ng bansang ito, kaya inangkin nilang parang kanila at pinagyaman ng husto. Binigyan nila ng bagong pangalan ang karamihan sa mga Diyos at Diyosa. Ang ilan ay binihisan nila ng ibang katangian. Lumikha sila ng bagong mga Diyos at Diyosa ayon sa kanilang paniniwala at kultura. Sinikap nilang ipasok ang kanilang pagkakakilanlan sa mga mitolohiyang kanilang nilikha. Isinulat ni Virgil ang Aeneid, ang pambansang epiko ng Rome at nag-iisang pinakadakilang likha ng panitikang Latin. Isinalaysay ni Virgil ang pinagmulan ng lahi ng mga taga-Rome at kasaysayan nila bilang isang imperyo. Ito ang naging katapat ng Iliad at Odyssey ng Greece na tinaguriang dalawang pinakadakilang epiko sa mundo na isinalaysay ni Homer. Si Ovid na isang makatang taga-Rome ay sumulat rin ayon sa taludturang ginamit ni Homer at Virgil sa kaniyang Metamorphoses. Subalit hindi ito tungkol sa kasaysayan ng Roman Empire o ng mga bayani, kundi sa mga Diyos at Diyosa at mga mortal na may katangian ng mga Diyos at karaniwang mga mortal. Lumikha siya ng mga magkakarugtong na kwento na may temang mahiwagang pagpapalit anyo.
Sa mga akdang ito ng mga taga-Rome, humuhugot ng inspirasyon ang mga manunulat at mga alagad ng sining sa buong daigdig mula noon hanggang ngayon. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!